Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Dito nga ay bigla-bigla na namang susugod itong ang malaking bungangang si Divina sa bahay nga nila Princess at hahanapin nga itong ang uh, tatay ni Princess, at dito ay hindi niya nga ito aabutan dahil pumunta nga ng uh, kulungan ang tatay ni Princess upang magpaalam sa kanyang kaibigan na once nga daw na maibenta ang kanilang bahay ay aalis na sila at uh, idadali niya nga ng Bicol ito ngang si Princess. Ngunit advice naman ng kaibigan nga nito na hindi niya dapat itago, kaya kailangan niya nang sabihin ang katotohanan na hindi habang panahon ay ililihim niya kay Princess ang katotohanan. Ngunit sabi naman ito nga si Badong na kung si Divina lang din ang uh, tunay na ina nito ngang si Princess ay hindi na lamang niya ito ipakikilala dahil nga napakalaki at napakasamang tao nito ngang malaking bungangang si Divina kung kahit ililihim niya. At dito naman ay matuklasan nga nito ngang si uh, malaking bungangang Divina ang katotohanan na ito ngang si Princess ay ang siyang tunay na anak nito ngang si uh, Sharlene, kung kaya't dito ngayon ay kukumprontahin niya na ito ngang si uh, tatay ni Princess at sasabihin niya nga dito na siya ang uh, nanay nito ngang si Princess. At ito ngayon ang gagawin nito ngang si uh, malaking bungang Divina ay magpapanggap siya bilang isang ina nito ngang si Princess. Tanggapin kaya ni Princess ang katotohanan once nga nasabihin na sa kanya nito ngang kanyang tatay or niya malaking bungangang Divina ang katotohanan siya daw di kuno ang kanyang uh, tunay na ina? Ano kaya ang gagawin ng ating bidang si Princess? Sumama kaya siya sa kanyang uh, peking uh, magiging magulang na si malaking bungangang Divina? Dahil once na sumama nga si Princess ay malaking pagkakamali ang kanyang magiging desisyon sa kanyang buhay dahil dito na magsisimula ang kalbaryo ng buhay nga ng ating bidang si Princess. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!